Nagsalita na ang leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated para sagutin ang mga paratang ng pang-aabuso sa kanilang grupo.
Pinabulaanan din nila na nagtatago sila ng armas at may pagawaan ng ilegal na droga sa kanilang komunidad. Magbabalita si Mon Gualvez.
Halos 2 oras na biyahe sakay ng bangka mula Siargao Island at tricycle o bao-bao, mararating ang bayan ng Socorro sa Surigao del Norte. Kailangan mo pang dumaan sa masukal na kalsadang ito para maabot ang kapihan kung saan nanunuluyan ang higit 4,000 miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Mainit ang naging pagtanggap nila sa atin na puno ng sayawan at kantahan, pero isa ang pinuntirya natin dito. Yan ay makaharap si J. Renz Quilario o kilala sa tawag na Senior Agila para sagutin ang mga paratang ng pang-aabuso at paggawaan umano ng illegal na droga ang kanilang lugar. Ang sagot niya, hindi yan totoo. Depensa pa ng leader ng grupo.
Matatakot ako sa Diyos, sir, kung <laughs> ganyan. Diyos, sakristan nga ako, sir. I am a believers of God. Parang para sa amin, unfair naman. Kasi kahit staff lang niya, hindi naman dito pumunta. Na sana pakinggan din namin ang yung panig ng buong komunidad rito. Para makita talaga yung buong katotohanan.
Giit niya, walang pangmumolestya o panggagahasa sa mga menor de edad. Pero ang early at fixed marriage, meron daw.
Nung una lang yan, kasi parang nanona tong Socorro yung tradisyon na parang sa mga Chinese na may arranged marriage, early marriage. Yung ano, kasi kahit nga, hindi naman dito kasi buong Pilipinas. Pero dito sa Socorro, hindi kami yung lang may issue rito. Meron ditong issue sa buong organisasyon. Kahit isa-isahin, kahit imbestigahan nyo lahat ng organisasyon dito.
Pinakita rin nila sa amin ang tinatawag na White House kung saan nakatago sa ilalim nito ang umano'y Shabu Laboratory na mariin nilang pinabulaanan. Pati ang mga inakala raw na lalagyan ng mga baril. Pero wala naman dito ang mga ibinibentang illegal na gawain. Pinakatinuturo ng grupo na nasa likod nito ang dati nilang kasapi na si Edelito Sangco. Posibleng may galit daw kasi ito dahil hindi siya naging leader ng grupo. Pero pinabulaanan ito ni Sangco.
Yung leadership kasi ng mas lalo na yung mga malalaking organizations, kung di man hierarchical, dapat ang mga leadership doon sa malalaking pamilya, may influence ng pamilya. So bakit ako mag-ambisyon? Bakit ako mag-ambisyon na yung pamilya ko ay super indigent?
Magsasagawa naman ng hiwalay na investigasyon ng Commission on Human Rights sa lugar. Ako, si Mon Gualvez, para sa One PH.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.